Bago tayo magsimula, mag-subscribe ka na at panoorin to hanggang dulo o baka may sumunod sa'yo sa dilim.
Ako nga pala si Jana at ito ang kwento ng gabing ayoko nang balikan. Alam mo yung pakiramdam na ubos ka na. Galing sa trabaho, pinilit na overtime. Tapos sasalubungin ka pa ng traffic na parang walang katapusan. Gabi na, pagod na pagod, kaha na, at ang tanging gusto mo lang, makauwi, mahiga, at makatulog. Pero minsan, kahit ganon ka kapuyat, may mga gabi talagang hindi mo basta-basta malilimutan. Ganito ang gabi ko. 10:45 p.m. Hinahabol ko ang huling biyahe ng LRT. Bawat akyat ko sa hagdan ng istasyon, para akong may buhat-buhat na sako ng bigas. Mabigat at maalinsangan ang hangin, tipikal na gabi sa Maynila. Narinig ko ang pamilyar na ugong ng paparating na tren. Nagmamadali ako, kailangan kong umabot. Ayoko nang mag-abang ng bus sa EDSA ng ganitong oras. Sa wakas, narating ko ang platform. Sakto. Nagbubukas na ang mga pinto. Kaunti na lang ang tao, salamat naman. Huminga ako ng malalim. Ay, nakahabol din. Makakauwi na ako. Kasabay ng tunog ng babala sa pagsasara ng pinto, isang figura ang humabol papasok. Isang babae. Pagtapak pa lang niya sa loob ng bagon, parang biglang nag-iba ang hangin. Hindi lang yung lamig na dala niya galing sa labas. May iba pa, isang bagay na hindi ko maipaliwanag. Isang bagay na gutom. Doon ako umupo sa isa sa mga bakanteng upuan, yung pamilyar na asul na plastik. Inilapag ko ang bag ko sa kandungan ko at sumandal sabay pikit. Pero kahit nakapikit, ramdam na ramdam ko ang presensya niya. Minulat ko ang mga mata ko at pasimpleng sinulyapan siya. Nakaupo siya sa bandang gitna, mga apat na upuan ang layo sa akin. Isang matandang babae, siguro mga 60 anyos na. Luma ang bestida niyang bulaklakin at may alampay sa balikat kahit hindi naman malamig. Sa kandungan niya, may malaking bayong na gawa sa hinabing dahon. May mga itim itong mantsa, parang may natuyong likido. Umandar na ang tren. Sa pamilyar na ugoy at ugong nito, Vito Cruz Station. May ilang estudyanteng bumaba. Sinubukan kong huwag na siyang isipin. Kunwari nag-scroll ako sa phone, pero palihim ko siyang sinusulyapan.
Bigla, may kakaibang amoy. Akala ko noong una, guni-guni ko lang o amoy lang ng tren, pero habang tumatagal, lumilinaw. Matamis pero malansa, parang pinaghalong bulaklak ng patay at sariwang karne. At sigurado ako sa direksyon niya nanggagaling, sa bayong na yakap-yakap niya, Quirino Station. Mas marami ang bumaba, unti-unti nang lumuluwag ang bagon. Sa hilera namin, kami na lang. Ang amoy mas lalong tumindi. Nag-angat ako ng tingin, nakatitig siya sa kawalan, pero ang mga butas ng ilong niya'y bahagyang gumagalaw, parang sinisinghot ang hangin. Pedro Gil Station, halos wala nang bumaba. Ang ilang pasahero ay nasa kabilang dulo na. Dito na ako nagsimulang kabahan. Ang pagod ko kanina napalitan ng kaba. Bakit ganitong oras pa siya naglalakwatsa? At ano ba ang laman ng bayong niya? Habang pa United Nations Avenue, dumaan kami sa isang madilim na bahagi. Naging salamin ang mga bintana ng tren na nagpapakita ng refleksyon naming lahat sa loob. Tumingin ako sa refleksyon ng matanda. At doon, sa isang iglap, nag-iba ang itsura niya sa salamin. Tila humaba ang mukha niya at ang mga mata niya ay naging malalaki at maitim. Pagkurap ko, pagtingin ko ulit sa kanya, normal na ulit ang refleksyon. Guni-guni lang, sabi ko sa sarili ko. Epekto lang ng pagod at ng mga ilaw sa labas. Pero ang puso ko kumakarera na. Kalma, paranoid ka lang, pagod ka lang. Pero hindi ko na maalis ang tingin ko sa kanya. Napansin ko ang mga kamay niyang nakahawak sa bayong. Ang mga kuko niya'y mahahaba at marumi, parang may lupa. At ang mga mata niya, sa tuwing tatamaan ng ilaw mula sa istasyon, may bahagyang pamumula. Hindi pula ng puyat, kundi pula na parang mabangis. Tumingin siya sa direksyon ko. Hindi sa akin mismo, pero sa paligid ko. At na naman, yung paggalaw ng ilong niya. Parang asong inaamoy ang direksyon ng biktima. Tumayo lahat ng balahibo sa batok ko. Ang amoy mula sa bayong niya, parang kumakapit na sa damit ko. Nanunuot sa bawat hininga. United Nations Station. May gwardyang sumilip, nag-scan at umalis din. Walang sumakay, walang bumaba. Nagsara ang pinto at umandar ulit ang tren. Lumingon ako.
Dalawa na lang kami sa bagon bukod sa dalawang lalaki sa kabilang dulo na busy sa cellphone. Umalis kami sa UN Station, tinatahak ang madilim na rails papuntang Central Terminal. Ang tanging ilaw na lang ay galing sa loob ng tren at sa malalayong gusali. Dito ko naramdaman ang totoong pag-iisa. Ang kaninang mataong bagon ay isa ng malaking gumagalaw na kabaong na bakal. At sa katahimikan, sa gitna ng ugong ng tren, may narinig ako isang mahinang ungol. Galing sa kanya. Napatingin ako. Nakatagilid na ang ulo niya at nakatitig na siya sa akin. Direkta sa mga mata ko. Walang emosyon ang mukha niya, pero ang mga mata niya ay sumisigaw sa gutom. Isang gutom na hindi mo makikita sa ordinaryong tao. Ang ungol ay naging isang mahinang ngisi na nagpakita ng gilagid na mas maitim kaysa normal. Agad akong umiwas ng tingin. Kinuha ko ang phone ko, nanginginig ang kamay. Nagpanggap akong may ka-text, pero sa gilid ng mata ko, nakikita kong dahan-dahan siyang tumatayo. Huwag. Pakiusap. Ang bawat segundo, parang oras. Bawat yanig ng tren, bawat tunog, parang patalim sa pandinig ko. Hindi na siya umupo. Nakatayo lang siya roon. Nakahawak sa poste at nakatitig sa akin. Central Terminal. Nagdasal ako na sana bumaba na siya. Na sana maraming sumakay. Bumukas ang pinto. Walang bumaba. Walang sumakay. Bumaba na rin ang dalawang lalaki sa dulo. Ako na lang. Ako na lang. At siya. Nagsara ang pinto at sa pag-andar ng tren humakbang siya, papalapit sa akin. Sa sitwasyong ganito, anong gagawin mo? Tatakbo ka ba? Lalaban? O magdadasal na lang na sana bangungot lang ang lahat? Ito, yung mga kwentong urban legend na tinatawanan lang natin, di ba? Pero paano kung totoo pala? Paano kung sa'yo mismo mangyari? Kung may kwento kayong ganito, i-share nyo sa comments. At para sa marami pang kwentong hindi magpapatulog sa inyo, pindutin nyo na ang subscribe button at ang notification bell dahil minsan ang katotohanan ay mas nakakatakot pa kaysa sa katang-isip. Palapit siya ng palapit, isang hakbang, dalawa. Nakakasulasok na ang amoy. Ang ugong ng tren parang hinihigop ng malakas na kabog ng dibdib ko.
Wala akong nagawa kundi tumitig sa kanya, sa mga mata niyang pula, sa ngisi niya. "Ineng," sabi niya, at ang boses niya ay kasing tuyo ng mga dahon. "Pagod ka na ba? Gusto mo nang magpahinga?" Hindi ako makasagot. Nanuyo ang lalamunan ko. Tatakbo ba ako? Saan? Sa kabilang dulo. Paano kung makorner niya ako doon? Nasa pagitan na kami ng Doroteo Jose at Bambang, ang pinakamahabang kahabaan ng railes sa linya. Bigla, isang malakas na pag-ugoy, isang nakakabinging pagpreno, at namatay ang mga ilaw. Kadiliman. Total na kadiliman. Pagkatapos ng isang segundo, sumindi ang emergency lights. Pula. Lahat sa paligid ko naliligo sa pulang ilaw. At sa pulang dilim na yon, narinig ko ang tunog ng napupunit na tela. Ang malutong na tunog ng nababaling buto. Hindi galing sa akin, galing sa kanya. Nakita ko, nag-iba ang anyo niya sa harap ko. Bumaluktot ang likod niya. Humaba ang mga braso at ang mga daliri ay naging parang kuko ng paniki. Nawala ang mukha niya, napalitan ng ngusong puno ng matutulis na ngipin. Bumagsak ang bayong niya sa sahig at mula rito, gumulong ang isang bagay na bilog at basa. Isang ulo ng tao. Ang nilalang sa harap ko ay hindi na ang matandang babae. Isa itong halimaw mula sa pinakamasama mong bangungot. Isang aswang. Humakbang ito at kumaskas ang mga kuko sa bakal na sahig. Itinaas nito ang nguso at umamoy. Tapos tumingin ito sa akin at ngumisi. Nahanap na niya ang hapunan niya. Nang akala ko'y katapusan ko na, biglang kumislap ang mga ilaw. Umandar muli ang tren kahit paunti-unti hanggang sa pumasok ito sa liwanag ng Bambang Station. Sa paghinto ng tren at pagbukas ng pinto, hindi na ako nag-isip. Tinulak ko ang sarili ko palayo. Bumagsak ako sa sahig at gumapang palabas ng pinto. Tumayo ako at tumakbo. Wala akong pakialam kung sino ang makakita sa akin. Takbo lang ako ng takbo, pababa ng hagdan, palabas ng istasyon. Hindi ako lumingon. Ayokong makita kung sumusunod ba ito. Ewan ko kung paano, pero nakarating ako sa bahay. Ikinandado ko ang lahat.
Naupo ako sa isang sulok, nanginginig, hanggang sa sumikat ang araw. Kinabukasan sa trabaho, sinubukan kong kumbinsihin ang sarili ko na imahinasyon lang yon, isang masamang panaginip dahil sa pagod. Pero nang mag-scroll ako sa social media, may news article na lumabas. LRT-1, nagkaaberya kagabi. Isang pasahero, nawawala. May larawan. Ang larawan ng isa sa mga lalaking nakaupo sa kabilang dulo ng bagon kanina. Doon ko naintindihan, hindi ako ang una niyang target. Ako dapat ang susunod. Ang huling biyahe ay hindi lang tungkol sa pag-uwi. Para sa kanya, simula pa lang iyon ng pangangaso. Kaya ngayon, tuwing sasapit ang gabi at maririnig ko ang ugong ng tren sa malayo, hindi ko maiwasang magtanong, sino na naman kaya ang kasabay niya sa kanyang huling biyahe?